Good day mga ka-Honda Beat! It's me again, Master J Motovlog. Yan, dito na tayo ngayon sa Monte Carlo Shop. So, kinakabit na. Kung makita nyo, nakakabit na yung ating J R B na decals para sa ating alagang Bitoy. So, nabili natin sa Shopee, three hundred pesos. So, kung bibili tayo sa Shopee, medyo may kamahalan eh. So, ang technique dyan, dito natin papakabit sa decals para sure na walang bubbles. So, makita nyo, kompleto po yan. Heat gun pa. Pero kung may gamit naman kayo sa bahay, like heat gun or magaling kayong magkabit na walang bubbles, kayo tumira para safe na yung pang-labor nyo, pambayad sa labor. Dito kasi sa yan, yan yung mismong ano nila, decals, Monte Carlo Auto Decals. Search nyo lang kung tiga Cavite kayo, kung gusto nyo lang magpakabit. So, ang labor nila is nasa around one fifty lang. Meron din silang plate. Kung gusto nyo magpagawa ng plaka, dito rin, one fifty din po. Makita nyo, nasa ar-, along highway lang siya, ayan. So, kagandahan niya, veterano yung mga nagkakabit. Talagang sinusure nila na walang kabubbles-bubbles, pantay. Bali, four years na to ang ating alagang si Bitoy. two thousand nineteen model. So, sinubukan ko naman magdikit ng decals para mabago lang yung itsura. Kung makikita nyo, mayroong gamit si Kuya ng pampaano para hindi siya magbubbles, pati maglapad sa fairings natin. Kaya kasi wala tayong ganyan eh. So, ayan yung heat gun niya. So, yung purpose ng heat gun, para dumikit at lumapad sa fairings natin. Ayan, maingat naman si Kuya eh. Ultimo, yung pinakasulok, singit niya, talagang inaano niya maigi. Mini-make sure niya walang aangat na sticker. So, dito, pang ilang kabit ko na rin dito sa ano, sa Monte Carlo. Kasi sanay sila, tsaka tiwala ako sa decals nila, sa pagkakabit na hindi nagbabubbles. Lapat na lapat sa mismong fairing. Yung iba kasi basta makadikit, okay na. Like dito, sure na solve yung ano nyo.